Ang dagat ang isa sa pinakamalawak at pinakamisteryosong lugar sa buong mundo. Halos siyamnapu't limang porsyento nito hindi pa naaabot ng tao. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit taon-taon may mga bagong nakakatakot, kakaiba at minsan hindi maipaliwanag na nilalang na lumalabas mula sa kailaliman. At ngayong araw, dahan-dahan nating babalikan ang mga pinakanakakakilabot na kwento at video tungkol sa mga nilalang na ito. Kaya huminga ka ng malalim dahil habang mas lumalalim tayo, mas tumitindi ang kababalaghan. Magsimula tayo sa kwento ng nilalang na parang tao ngunit hindi tao. Tinatawag itong Ningen. Kilala ito sa Japan at sub-Antarctic waters. Kung titignan mo ang mga ulat, madalas na ikinukumpara ang itsura nito sa isang balyena. Pero meron itong kakaibang aura na halos parang tao ang hugis. Noong two thousand ten, isang video mula sa Japanese whale researchers ang biglang nag-viral. Galing daw ito sa isang marine research agency at doon makikita ang isang napakalaking nilalang na may bilog na anyo, mapuputing mata at kakaibang ngiti na parang nakatitig sa kamera. Hindi raw ito kapareho ng kahit anong kilalang uri ng balyena, kaya hanggang ngayon, misteryo pa rin kung ano ito. Pero kung akala mo na malalaki lang ang nakakatakot, meron namang napakaliit na halos hindi mo makikita. Isang jellyfish sa Australia ang sinasabing pinakamapanganib sa lahat. Ito ang Irukandji jellyfish. Maliit ito, halos kasing laki lang ng hinlalaki. Pero kapag natamaan ka ng taglay nitong lason, hindi lang katawan ang napipinsala. Ang epekto nito ay matinding pag-atake ng takot at pakiramdam na parang may masamang mangyayari. Maraming nasting ang nagsabi na para bang gusto mo nang sumuko sa buhay dahil sa sobrang bigat ng pakiramdam. May ilan pang kaso kung saan hindi kinaya ng tao ang mental na epekto nito. Ang pinakanakakakilabot dito, kadalasan hindi mo alam na nasa paligid mo na siya sa sobrang liit nito. Maraming turista ang naliligo sa dagat na hindi alam na posibleng kumikilos na ang isang Irukandji sa ilalim ng tubig. Habang lumalalim ang pag-uusap natin, may isa pang nilalang na parang hindi totoo. Ito ang tongue-eating loose. Kung mayroong award ang pinaka-weird na hayop sa dagat, panigurado, pasok ito. Isa itong parasito na pumapasok sa bibig ng isda. Unang kinakain nito ang tunay na dila ng isda hanggang maubos. Tapos siya mismo ang pumapalit bilang bagong dila.
Doon na siya nakatira, kumakain ng pagkain ng isda at sumasakay sa buhay ng host niya. At kapag namatay na ang isda, lilipat lang ito sa susunod na isda na malapit sa kanya. Isipin mo na lang, may dila kang may mata, paa at sariling isip. Hindi ito kathang isip, totoo ito at makikita sa mga baybayin mula California hanggang Ecuador. Sa Japan mga katoto, marami ring kwento tungkol sa isang napakalaking nilalang na lumilitaw kapag gabi o bagyo. Ang tawag dito ay Umibozu. Ang pangalan nito ay mula sa salitang bozu o monk dahil kalbo at malamonghe ang itsura nito. Sabi ng mga mangingisda, kulay itim ito, napakalaki at minsan kumakayod sa gilid ng bangka nila. May mga kwentong nadadamay ang mga isda at bangka na bigla na lang nawawala pagkatapos daw nilang makakita ng isang malaking aninong lumulubog at lumilitaw. Ang iba naman, nagtataka kung baka higanting pusit lang ito. Pero sabi ng mga nakakita, masyado raw itong malaki para sa kahit anong pusit na kilala natin. Dito na pumapasok ang tunay na misteryo dahil walang malinaw na ebidensya, pare-pareho ang kwento ng mga mangingisdang nakaranas nito. Dumako naman tayo sa Greenland Sea. May isang video na hanggang ngayon pinag-uusapan pa rin. Habang nasa ilalim ng dagat ang isang submarine, nakatutok ang crew sa mga isda sa itaas nila. Tahimik lang ang lahat hanggang biglang may napakalaking kamay na may webbing ang humampas sa salamin ng submarine. Parang kamay ng tao pero mas malapad at may limang daliri. Noong ni-rewind nila ang video, may isang frame na parang nakasilip ang ulo ng nilalang bago ito lumangoy palayo. Hindi maipaliwanag kung ano iyon dahil wala pang kilalang hayop sa dagat na tulad ng kamay na iyon. Ang iba, sinasabing baka ito ay isang uri ng aquatic humanoid na hindi pa nadidiskubre. Kung pupunta naman tayo sa Canada mga katoto, may video namang kuha ng isang lalaki sa Ontario. May nakita siyang malaking bilog na parang humihinga. Hindi ito gumagalaw kahit may inihagis siyang bato sa tubig. Malapit ito sa isang nuclear power plant, kaya ang iba, iniisip kung mutant ba ito o resulta ng polusyon sa tubig. Ang nakapagtataka, mukhang buhay ito dahil may pattern ng paghinga, pero hanggang ngayon walang nakakaalam kung ano ba talaga ang bilog na iyon. Meron din namang totoong nilalang na hindi gawa-gawa. Ito ang lancet fish. Malaki ito, may pangil na sobrang talas at kilala sa pagiging kanibal. Kumakain ito ng kapwa niyang lancet fish, kapatid, magulang, kahit sino. Kung may pagkakataon, kahit ang mas maliliit na hayop sa dagat, kaya nitong tirahin. May pagkakataon ding napadpad ito sa North Carolina at marami ang natakot sa itsura nito para kasi itong halimaw sa pelikula.
At para sa huling misteryo natin mga katoto, balikan natin ang kwento tungkol sa Crabzilla. Noong two thousand fourteen, maraming ulat sa U K tungkol sa isang higanteng crab na umaabot ng labinlimang metro ang laki. May mga batang nagkakrabing na nagulat daw sa anino ng napakalaking nilalang sa ilalim ng tubig. At meron pang satellite image na tila nagpapakita ng malaking hugis ng alimango. Wala na itong kasunod na sightings, pero hanggang ngayon pinagdedebatihan kung totoo ba o optical illusion lang. Sa huli mga katoto, ang dagat ay isang mundo na hindi pa natin lubos na nauunawaan. Habang mas lumalalim ang ating kaalaman, mas marami pang tanong ang lumalabas, marami pang nilalang na naghihintay ma-discover, marami pang kwentong hindi pa nasasabi, at minsan ang pinaka nakakatakot ay hindi yung nakikita natin, kundi yung hindi pa natin nakikita. Kung alin dito ang pinaka nakakatakot para sa'yo, Katoto, ilagay mo sa comments. At kung gusto mo pa ng mga kwento ng kababalaghan at misteryo, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat Katoto sa panonood.